Ayan na nga, bumulaga na sa atin ang ating lulutuin for today. Dahil uh, pagkatapos ng ating uh, samahan ang uh, mga nagsisensus ay uh, namaalam tayo kay Kap at uh, lusong muna tayo dito sa Sitio Ilog uli upang magpalamig naman ng konti dahil sobrang kahit tag-ulan ay napakainit naman talaga ng panahon, no? Hindi naman maintindihan ko anong gagawin ko, hindi malaman ko saan susulin. Lalo na doon sa Deka, pagkakainit-init pala doon.
O, magtinola na tayo. Yes!
Ko tawarin, habang yung mananakop. Ayan na nga. At nagisa na ng sibuyas, bawang, at uh, ano pag-aari?
Tinola!
At may luya rin nga pala. Walang, yan nga pala itinola. Akala ko na may adobo na.
Katapos ng uh, sibuyas at luya, ihuhulog na natin ang karneng manok na atin ang uh, ika nga ay ano.
Ayan na nga. Pagkatapos maihalbos yung manok, ang tinola pala, mga kabarangay, mas masarap pala, lalo na Tagalog, ihahalbos muna yung karne.
Ang tawag doon, Deng? Sinangkot, ay, tawag doon? Pinahalbos muna, no?
Pagkatapos, yung nagmantika. Ayun, yung sariling mantika, doon pala igigisa ang sibuyas, bawang at sibuya.
Pinahalbos muna. Yun, may sili pa, oh. Siling haba.
Ah, ano yun nga, sibuyas, bawang, luya. Ayan nga. At talagang uh, habang ginigisa ni pare ko, aba, ay talaga namang chef na chef yung ang dating ng aking uh, pare ko na yan.
Tagalog yung manok, mga kabarangay. Dalawang inahin.
Maraming natapon yan.
Ganun pala ang ginagawa para pala lumabas yung tunay na aroma ng manok at tunay na lasa ng manok.
Oo. Parang mate.
Ayan na nga. At uh, habang hinahalo ng hinahalo ang manok na iyan, dalawa na nga naghahalo eh. Ayan, o, para siguradong uh, ika nga ay parehas ang uh,
Nasaan ang atay na ano? May atay di pare ah.
balanse ika nga ang lasa.
May atay.
At ang sikreto naman talaga ng pagluluto ay alam niyo naman na uh, ang pagsasangkutsa.
Mhm. Ay.
Pag maganda ang sangkutsa mo, ay di maganda yung lasa, di ba? Ayan na nga, nilalagay na ang Tagalog na manok, dalawang inahing manok yan. Hindi yan natalo sa sabungan, hindi yan natalo sa sabong pala.
Gagawin higad, huwag mong kakainin.
At yan ay tunay na sariwang-sariwang dalawang ta Tagalog.
Kaya nga inihiwalay ko.
Ano ba yun?
Di sana eh, akong kumain.
Talisayin ba yun? O basta, dalawang inahin.
Isa na isang atay niya.
At matapos na malinis sa iyan nga at, at uh, sinasangkot siya na ngayon.
Nahulog nga raon.
Ayan.
Nahulog leboy. Oh, na
Maganda yung kawali actually. At um, ang ginawa namin diyan ay inano muna namin ng dahon para hindi nga raw kumapit yung ano.
Wala, nadali tayo ng
Dahil napanood namin sa vlog yung aanuhin muna ng dahon sa sariwa. Tapos uh, doon uh, aanuhin yung dahon ng sariwa.
Dahon ng saging ha. Para daw ika nga ay hindi uh, kumapit ang niluluto.
Ano ilagay mo yan para asin?
Abay, aprobado nga.
Asin paminta.
Naniniwala na ako sa vlogger na nag-vlog ng uh, dahon ng saging na ilalagay muna, uunahin muna sa kawali bago magsangkot siya. At talaga namang hindi talaga kakapit kahit paanong uh, ano, kahit paanong uh, basa-basa noong iyong uh, ilalagay.
Sarap, of course.
Kaya naniniwala ako doon.
Oh, nagalaw yung ano, yung kalang sa ilalim.
At uh, dire-diretso pa rin ang uh, pagsasangkot siya nga niyang tinulang iyan habang uh, tinitimplahan ng aking pare ko.
Pare, nagalaw yung kalang sa ilalim ng ano, ng talyase, ng kawali.
At talaga namang iyon, isinabay na rin ang papaya. Kitang-kita nyo naman ha. May asin na yan, may uh, paminta. Ang tinola pala kahit asin lang at konting uh, pampalasa. Kaya nga, seasoning, magic sarap in short. Eh talagang lalabas at lalabas yung lasang iyan. At uh, lalo na kapag ganyan babagong sangkutsa ay tatakpan.
Kadali ng ano? Mamaya, mamaya pare.
Diba? So mai-steam yung manok.
Pa, anuhin muna natin ang ano.
Habang nai-steam yung manok, lalabas yung natural oil ng chicken.
Atin muna lulutuin na papaya.
Alam niyo naman ang chicken oil. Ayun, tinakloban na nga ni pare Koy.
Mamaya, madaling maluto.
At talagang napakasarap nga pala ng uh, ganun process. At talagang lalabas at lalabas. Natututo ako dito sa Captain Action Team na magaling magluto.
Kain na tayo, guys.
At yan nga, nung maluto, ayan, tumira na.
Ang paa mo, Leo.
Mm.
Tumira na ang mga alamid sa gaong. Diyos ko, ayan na, hindi na napigil ang ano, ah, ah, ay talaga si Leo, taas pa ang paa, kainaman na.
Yun, lipat na. Kaya, oh, baba mo na
Talaga namang uh, ako naman diyan ay nakasalukuyan, nasandok pa ng uh, pagkain. At iyon, ibinababa pa nga yung uh, saha at uh, hindi makita
Parang papagaya doon sa kuwan, doon sa namatay na
Wala di ka.
yata ba. Huwag naman kakaangat, baka naman lumabas ang itlog.
bablog na.
Sus Maria mananakop.
Pare.
May manok pa at may itlog pa ng manok, ay tama na muna yung itlog na yan. Sus Maria mananakop.
Wala di.
At yan na nga, ah, ay talaga naman nagpang-upak na nga kami riyan. Hindi na maintindihan ng mga kasama kung paano gagawin.
Dahil naman.
Ang dami ng kanin, ang dami rin pang ulam. Aba, ay talaga naman ako'y bumawas yan ng kaunti at uh,
Bablog na namatayan na.
Sino?
Oo.
binigay, binigay ko doon sa hiniraman namin na sangkalan na taga
Sino namatay?
Mm.
riyan.
Batok ay ulo ng baboy din.
At hindi naman naiiba dahil yun naman ay asawa ko rin.
Batok ng baboy.
Yan, ang aking lovey-dovey.
Mm.
Patay.
Sige, kain kayo ng kain. At para ika nga, ikay mabusog at ako naman inaroon.
Galing ng seafoods na.
Ginagaya yung mga Chinese na babae.
Yun, ako, ako yung nakatayo.
Mga Chinese babae naman yung mga bata pa yun.
Yun, Diyos ko po.
Tsaka seafoods ang tinitira niya.
Talaga namang anti yan. Ang tiyanena, ika nga, ay hindi maikakaila.
Mga Chinese na babae, kung mga babae ng mga taba.
Talagang umusbong ang tiyanena.
Grabe. Oo.
Tiyanena means tiyan.
Grabe mo.
Yan, sige, sakol kayo ng sakol hanggang kayo ay mabaktad. O, yun, nakatayo ako doon.
Ito, ito wala kang kinakain.
O, ito mo. Hindi na maaari sa akin nakatayong kod at gawa ng kuwan.
Mm.
Nasakit ang aking tuhod pag nakatayong kod. Ay, mabuti pa nga ang tumayo at si Ding naman ay may dalang uh, pinggang plastic.
Nalamig ang ulo ng kamay. Pinalambot-lambot.
Aba, eh di dire-diretso ang kain. Pag isinubo mo ganun, hmm.
Lagi maglagi.
Sige, ngat-ngat, ngat-ngat. Dahan-dahan naman Leo at baka kimabilaukan. Eh, kaya naman na.
Labas na labas yung lasa ng manok. Eh, palibasa malambot na.
Dapat eh, binalag mo, binalag mo. May content ka na.
Hmm.
Hanggang pinaghalbusan kay sinama.
Mm-hmm.
Paano makakapag-vlog eh kung alam mo sinasabi, puro puta eh.
Ang tumama pala.
Oh, hindi ko alam. Wala akong load.
Mamaya, nakain pa.
Surprise na.
Pagkatagal pala eh, no? Amoy, ba, amoy tayong baboy na dito.
Yeah.
Ano? Ano na?
Malapit ng baboy eh.
Huwag mong, sa kabila ka na kumuha, eh, hindi mo mauubos eh.
Ay, may sabaw na eh.
Ba't mo nilagyan?
Lagyan na ni pare.
Uy.
Mm-hmm.
Malapit lang ang baboy eh. Di sa lang eh.
Saan?
Hmm.
<laughs>
Kain tayo guys.
Tayo ko na eh. Para rin kapatid eh. Kahit
Yun! Ayan o, lakas ng uh, alon sa ating dagat. Talaga namang uh, humahampas, oh.
Alright.
Sobra. High tide na mga kabarangay, oh. It's almost, anong oras na pare?
Okay,
It's almost five P M Ang ating uh, dagat ay high tide na, oh. Tingnan niyo mga kubol dati, oh. Nangangalahati.
oo, kay kayo ko nang kay kaya pa ako, lalo pa rin natin ng kailan eh. Kaya ako'y marunong na ako ng magkuha. Ako, kaya ako'y kaya lang.
Kaya nahihilo mga isda, eh, no? Lakas ng alon. Hmm? Ayan, oh, tingnan mo, lakas ng alon. Yan, pauwi na kami niyan.
Ito mo mga ang dumi, ito mo kinukupa yung mga ano yan.
Yan, pauwi na tayo. Kalmado ang ating Bulkan Taal. So nothing to worry. Tayong lahat. Ayan, oh, laki, laki ng alon, oh. Pati ng ikawain niya nakatangad. <laughs> Ate mo, laki ng alon, oh. Umahampas sa dalampasigan.
Okay, ng alon. Pati camera natin nadadala eh, oh, sa lakas ng hangin. Ayan, and shout out sa lahat. Okay, thank you so much for watching.